Aw, animals.
Isang pating nagtakaw-tingin, nabulunan sa sarili niyang pagkain. Ang pagkakaalam natin sa mga pating ay sila ang apex predator ng dagat dahil sa kanilang matalas na ngipin at dahil sila rin ay malakas kumain. Pero may isang pating sa Australian coast ang natuto ng mahalagang leksyon kapag mas malaki ang iyong mata kaysa sa iyong tiyan. Malakas ang senses ng mga pating. Maaari silang makahuli ng kanilang pagkain mula sa layo na limang milya. Ang pating na ito ay namataan ng isang juicy sea lion at nag-alaahas ito at sinubukang kainin sa isang subo ang sea lion. Ang mga pating ay hindi tinuturuan ng kanilang mga anak kung paano nguyain ang kanilang pagkain at kailangan nilang magpatuloy sa paglangoy para mapuno ng tubig ang kanilang mga gills. Ibig sabihin, ang pating na ito ay namatay dahil nabulunan siya sa sea lion.
See that thing in its side?
Lumangoy patungo sa beach ang pating na kaya ganito ang pagkilos ay dahil hindi siya makahinga. Gusto niya matanggal sa kanyang lalamunan o kung saan man ang sea lion na masyado niyang mabilis na kinain. Ayan tuloy, hindi niya na-enjoy ang kanyang merienda.